Ginawa nga ni Aling Susan ang lahat-lahat kung papaano nga nila muling mamanipula nga itong si Robert. Kaya naman nagulat itong si Betsy matapos ngang pipilitin siya ng kanyang ina na ipalaglag na nga ang naturang bata dahil sa alam nila na hinding-hindi na talaga ito tatanggapin itong si Robert sapagkat malaki ang hinala nito na maaring hindi sa kanya. Walang kamalay-malay itong si Betsy sa pag-aakala nga niya na totoo ang lahat ay nginig na nginig siya sa takot sapagkat kahit hindi siya tanggapin itong si Robert, hindi naman niya hahayaan na mawala na lang ang kanyang anak basta-basta dahil willing naman siyang maging ina. Kaya naman ginawa niya ang lahat, mapagtaguan lamang ang kanyang ina. Hindi siya papayag na ipalaglag ito at mawala sa kanya ang naturang baby.
Kaya
Naman, sa takot nga niya ay agad niyang pinuntahan ang C R para iligtas ang kanyang baby dahil kinukuyog nga siya ni Susan maging itong kasama niyang abortionista na binayaran lamang pala niya para umakting. Agad naman nga napaniwala itong si Robert matapos ngang mataranta nga itong si Betsy at agad tinawagan siya na kailangan niyang iligtas dahil ang kanyang ina ay tila nababaliw na at ipalalaglag na nga ang kanyang baby. Nagulat ang lahat dahil talaga namang dumating nga itong si Robert sa takot na mangyari nga na mawala ang baby nga na nasa sinapupunan nga nitong si Betsy. Kaya naman na nasampal nga niya itong si Aling Susan. Agad namang ginalingan naman talaga at tinudo ang acting nga nitong si Aling Susan as if totoo ang lahat. Ngunit ang lahat, lahat pala ay palabas lamang sapagkat uh, parte pa rin ito ng kanilang mga plano.
dahil
Dahil naman sa galing nga nila at nakumbinsi nila itong si Robert at sinabi ni Robert na buo na ang kanyang desisyon. Ipa-D N A test niya ang bata at dahil nasa may kakayahan itong si Robert ay agad-agad malalaman na nga nila ang resulta kung kanino nga ba talaga ang baby. Nagkagulatan pa sila sapagkat napang-abot nga ang mag-asawa nang sa kabilang side ito. Si Jenna ay nasa side ng kanyang ama, samantalang ang kanyang asawa ay nasa side naman itong si Betsy sapagkat gusto din matuklasan ni Gerald kung kanino nga ba talaga dahil kahit na magulo ang lahat, hindi pa rin niya itatakwil kung sakasakaling maging baby niya ang nasa sinapupunan nga nitong si Betsy. Subalit magugulat nga silang lahat dahil ibabalita na nga ng doktor na positibo talaga at one hundred percent baby nga ito nitong si Robert. Kaya naman nakaligtas ngayon itong si Gerald. Subalit kahit ganun ang nangyari ay mananatili pa rin ang galit nga nitong si Jenna dahil niya hindi niya agad basta-basta mapapatawad ang kanyang asawa. Masakit pa rin sa kanyang part ang bagay na iyon. Samantalang itong si Robert kahit na nalaman niya na baby pala niya ang nasa sinapupunan nga nitong si Betsy. Subalit hindi niya hahayaan na muling bumalik nga ang mag-ina dahil kilalang kilala niya ang mga tunay na ugali nito.